Nagbigay ng reaksyon si Anne Curtis sa bagong post ni Kim Chiu na naglalaman ng isang nakakaakit na caption. Sa kanyang post, isinulat ni Kim, "I'm your type. I'm the vibe. Fantasize. Stay the night. Every night. I can keep all your secrets in my pocket locket." Ang caption na ito ay tila puno ng emosyon at mayroong kakaibang pahayag na hindi nakaligtas sa pansin ni Anne. Sa comment section, hindi napigilan ni Anne na ipahayag ang kanyang opinyon na may halong biro at pagsaludo. "Ang taray naman ng caption na yan," ani Anne, na nagpapakita ng kanyang pagkagulat at paghanga sa sinulat ni Kim. Agad namang nag-react ang mga netizen sa kanilang usapan. "Lyrics yan, Ate Anne," ang sagot ni Kim, na tila naglalaro sa kanilang banter at sinasabing ang mga salitang ito ay mula sa isang kanta. Dagdag pa ni Anne, "Masaya ako sa kung nasaan ka ngayon, Kim. Ang saya-saya mo." Ipinahayag nito ang kanyang pagnanais na patuloy na makita ang kanyang kaibigan na umuunlad at nagiging masaya. Ipinakita ni Kim ang kanyang magandang disposition, na tiyak na nagbigay ng inspirasyon sa kanyang mga tagahanga at sa mga tao sa paligid niya. Ang mga banter na ito sa social media ay hindi lamang basta kasiyahan, nagsisilbing simbolo ito ng kanilang matatag na pagkakaibigan. Sa industriya ng entertainment, mahalaga ang suporta ng mga kapwa-artista, at ang mga ganitong interaksyon ay nagpapatibay sa kanilang samahan. Tila ang bawat komento at reaksyon ay nagdadala ng saya at pagkakaalam sa mga tagahanga tungkol sa kanilang tunay na pagkakaibigan. Sa isang panayam, sinabi ni Anne na masaya siya para kay Kim at tila wala itong kaabala-abala sa kanyang buhay. Ipinahayag niya ang kanyang tuwa sa kasalukuyang estado ni Kim, na sa tingin niya ay puno ng kasiyahan at positibong enerhiya. Ang kanilang pagkakaibigan ay talagang bumubuhay sa mga ganitong pagkakataon, na nagpapakita ng kanilang suporta sa isa't isa sa mga personal na tagumpay. Minsan, ang mga ganitong simpleng interaksyon sa social media ay nagiging pagkakataon para ipakita ang mga relasyon sa showbiz. Sa kabila ng mga pagsubok na dinaranas ng bawat isa, ang pagkakaroon ng mga kaibigan na nagbibigay suporta at nakakaintindi ay isang mahalagang aspeto ng kanilang buhay. Si Anne at Kim ay kilala hindi lamang dahil sa kanilang talento kundi dahil din sa kanilang magandang samahan bilang magkaibigan. Sa pangkalahatan, ang mga post at reaksyon na ito ay nagpapaalala sa atin na sa likod ng mga sikat na tao, may mga tao ring may mga damdamin at ugnayan na mahalaga. Ang mga simpleng banter at reaksyon ay nagiging bahagi ng kanilang kwento, at sa mga mata ng kanilang taga-suporta, nagiging inspirasyon ito na ang tunay na pagkakaibigan ay hindi natatapos sa harap ng kamera, kundi nagpatuloy sa likod nito. Sa makatuwid, ang mga ganitong interaksyon sa social media ay hindi lamang nagpapakita ng kanilang talento kundi pati na rin ang kanilang pagkatao. Si Anne at Kim ay patunay na sa kabila ng pagiging sikat, may mga pagkakataon pa ring makaranas ng simpleng saya at pagpapahalaga sa isa't isa.
Ang kanilang relasyon bilang magkaibigan ay isang magandang halimbawa kung paano dapat natin pahalagahan ang ating mga kaibigan sa anumang larangan ng buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?